Kailangan mo bang pilitin yung partner mo na makipagbalikan sa'yo dahil lang sa anak mo? Yes or no?
No.
Bakit?
Hindi mo mapipilit yung isang tao kung hindi ka naman namahal.
Eh, may anak nga kayo eh.
Kahit na may anak na kami, hindi yun rason para magbalikan kami. Dahil lang ba sa anak? Dapat mahal ka rin ng lalaki. Wala rin yun eh.
I-explain mo nga, elaborate mo kung bakit.
Eh kasi, kung magbabalikan kayo, hindi naman na ikaw mahal ng lalaki. Dahil lang sa bata lang naman yun, eh makikita ng bata na di na kayo nagmamahalan. Siyempre, naiisip din ng bata, bakit ganun mga magulang ko? Parang ako lang dahilan bakit sila nagsasama. Kasi naghahanap yun ng love sa both parents pero gusto naman ng anak na makita yun na mamahalin yung magulang nila.
Hindi, halimbawa ano, if the boy is, meron siyang capability na ipakita dun sa anak niya na kaya niyang ibigay lahat, pagmamahal, pinansyal, suporta, pag-aaruga bilang isang ama.
Hmm. Hmm.
Oh, anong masasabi mo dun? Kasi ikaw bilang nanay, ikaw kasi bilang nanay, kaya mo namang ibigay talaga yun eh.
Suportahan,
Kaya mong ibigay yung lahat para sa anak mo.
suportahan niya yung ano, anak niya.
Oo nga, eh paano kung siya, kaya niya rin ibigay lahat para sa anak niya, pero hindi ka na niya mahal, okay lang ba na, okay ba sa'yo?
Hindi.
Pipilitin mo bang makipagbalikan siya sa'yo?
Hindi.
Bakit? Ano yung main reason?
Hindi. Kaya rason lang naman niya yung anak ko. Paano naman ako? 'Di ba? Ayoko nang ganun.
Ayaw mo nang ganon.
Dapat dalawa kami yung ano.
Hindi mo ba susubukan na baka, hindi mo ba susubukan?
Bakit? Hindi. Hindi kasi alam kong ganun din ang mangyayari. Paulit-ulit din naman niya. Masasaktan niyo pa anak niyo.
Hindi nga, kung kayo lang naman yung may problema, pero mahal na mahal niya yung anak niya.
Ayoko.
Bakit?
Ayoko. Yun yung rason ko.
Ayaw mo.
Ano nga yung main reason mo dyan? Kasi ayaw mo kasi, kumbaga, para sa'yo tagilid ka kasi parang wala ka ng karapatan na sumaya, ganun.
May karapatan akong sumaya. Ang ano ko lang,
Hindi nga, ay, Sus Maria, Sus Maria, oo. Ang point ko nga, ayaw mo kasi pagdating ng panahon na nagkabalikan kayo, parang binigyan mo rin ng opportunity yung sarili mo na wala na, hindi ka na magiging masaya kasi nakulong ka na eh. Nakulong ka na sa sitwasyon na dapat ganito na lang yung setup namin dahil na lang sa mga anak namin. 'Di ba? Ayaw mo dahil ganon.
Pwede naman yun, set up. Pero hindi na kayo magsasama.